Guys. Doon ka.
Tingnan ko yan.
Ay, nako. Ay, punta ka sa amin. Meron akong tinapay doon. Punta ka sa amin doon. Doon, sabi mo, "Tinapay, please." Doon. Oo, meron.
Hindi, bingi lang.
Sa mga tinapay.
Oo.
Bay, doon, oh, meron doon. Meron din ng ganito. Meron din ng ganito. Ayun, doon ka.
Uwa ka doon.
Ay, nako.
Ay, nako. Ano, nako.
Yan lang ha, huwag ka na ihingi. Okay, for snack na, guys. Hello guys, mag-extra sleep tayo. Ay.
Ay.
Hindi ako nagba-vlog. Nag-ano lang ako, nagba-vlog.
Ano?
Nagba-vlog ako.
Hindi ka nagba-vlog? Ano? Nagba-vlog ka lang?
Di ko kasi nalaman eh.
Saan punta?
Konti na lang.
Sarado yung pinto. Sarado yung pinto. Hindi yan.
Wala na.
Ano ang binili niyo, Aisen?
Snack.
Anong snack yan?
Choco Mucho.
Choco Mucho?
Choco Mucho?
Sub, please.
Choco Mucho.
Bakit? Bakit uling?
Ako na pupuntan.
Gusto mo rin?
Oo, yung bulok mucho.
Ano?
Ah?
Anong bulok mucho?
Ito yun.
Choco Mucho?
Oo.
How much yan, Aisen?
Choco Mucho yun.
Ay, Aisen.
Ay!
How much yan?
Bili mo ako yan.
Open mo nga yung door. Di ko ma-open din.
How much yan?
Bili mo ako. Bili sa, ito, bili ko yan. Ito, oh, bili mo ako ito. Ito, ah.
Ah, sige.
Ito.
Ito.
Oo. Oh.
Abi mo, please. Bili ka ng puto-puto. Please, abi mo, please. Abi mo, ah.
Tara dito.
Itaan.
Come to kuya. Bitawan mo na yan.
Bilaman ko ito, ah.
What do you want, Axel? Did you eat na?
Ito mo to?
Wala na.
Did you eat na, Axel?
Ah. Sarap yun.
Ito? Ito mo to? Hindi ka ta ito?
Tingnan nyo guys.
Oh, hindi mo ako ito.
Ah, ah. Axel! Naging baby na. <laughs> Alam, alam. <laughs> Ang liit. Liitin natin siya. Ah, liit! Ang liit siya, guys. Ito siya, oh, ito siya. Drawing ko siya.
No, no.
Body, body, bot, bot, body, body, bot.
Sa loob. Wait mo sa loob. Okay.
Bot, bot, body, body, bot, bot. Ito siya guys, oh. Yan na.
May patay mo ingkon.
Wag na.
Ay, hindi pala ako lalapit sa'yo kasi maglalagnat ako sa'yo. Open ko.
Hindi! Patay yung aircon.
Hindi, dyan yun. Hindi, hoy.
Ha?
Dyan yun. Dyan yun, oh.
Aircon yan!
Aircon nga, pero dyan yun nag-open.
Ito yung aircon. Ito yung aircon. Tapos ito aircon.
Iyayayo, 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 iyayayo.
Painumin ko lang tong mga to ng...
Ay!
Hoy, ba't mo ako tinututukan? Uminom kayo ng gamot. Si, asa si Alexa?
Nandito ko to ah.
Ako, okay.
Wow, sarap niya. Choco mochi yan ah.
Ako okay na.
Okay ka na?
Ah, ah.
Asa si Alexa?
Hoy, lalapit sa akin si Axel.
Bakit ilaw TV?
Lumalapit siya. Gusto niya ako ilagnatan.
Ano to?
Choco, oh, Choco mochi
Walang aman to.
Ay, halis!
yan.
Axel, doon ka! Axel! Doon ka kasi lalagnatan ako sa'yo.
Oy! Ay, naku si Audrey.
Mukumakya! Mukumakya!
No.
Mukumakya!
Tara. Mag-ano na tayo? Minecraft. Minecraft na tayo, no?
Mukumaka!
Muchu chacha! Muchu chacha! Minecraft. Minecraft. Boarding like a rockstar.
Abi mo! Gas! Guys! Gas yun! Video! Video!
Oo nga, nag-video na. Nag-video na nga ako eh. Ito na nga, oh. Oo, oo, oo.
Ano sabi mo?
Ay, nako.
Ano sabi mo?
Ewan ko. Huwag mo na nga ako kulitin, Audrey.
Ah, hindi. Iba, bakit ako kambo? Oh, salamin!
Ah.
Ikot tayo! Ay, ikot tayo, salamin!
Lalagnatan ako.
Hoy! Wag yan!
Hayaan mo siya!
Oh.
Ayan, ano, Audrey? Ikaw nga, inaano mo eh. Party like a rockstar. Ano to? Minecraft World Player. Server modes. No, no. Wala bang bagong Minecraft dito?
Play manok doctor!
Oh, wag na lang tayo mag-Minecraft.
Inom na kayo ng gamot.
Wait lang. Subscribe! Sub!